Naglalakad dito sa kabukiran.
Sa bak- may kawayanan ka mo ah.
Sa may kakawayanan. <laughs> Dito daw sa may kakawayan.
May kawayanan.
May kawayanan, oh.
Tabi ng ilog.
Tabi ng ilog. <laughs> Kita ko nga rin yung aking mukha para lang kung sino nagsasalita. <laughs> Ayan, oh. Oh. <laughs> Kasama ko yung kapatid ko. <laughs> Dito kami maglalakad, malayong lakaran namin.
Wala.
<laughs> Good. Antayo ati pagdanta. Oh, Ilocano. <laughs> Pakita ko yung daanan namin. <laughs> Oh, ayan, oh. <laughs> Malayo to.
Tahimik na tahimik. Ano
Tahimik na tahimik. Puro kawayan. <laughs> Kawayan as in kawayan talaga. <laughs> Wala kang makitang bahay. Tabi ng ilog. Ilog na parang ano, hindi naman yung ilog na ano yan eh. Hmm. Bahay ng baka. Yan oh. Oh, ayan oh. Mga kawayan nga dito eh. <laughs> Mm. Yan. Mahaba to. Hanggang doon sa dulong-dulo. Ayan, oh. Dayami yan yata. Oh. Paggabi dito, nakakatakot. Pero hindi naman, marami naman mga ano, sasakyan, motor dumadaan.
Hmm, kita pagpupuran ni Lino.
Ay! Nga umalugan! <laughs>
Katay ko na ko na na ti puor dita ni Lino atang ko na akong ka. <laughs> Kaya kita magpupur dita isaw, kuda ka na sa isaw.
Oh, malugan!
<laughs>
<laughs> Sinusunog niya yung mga ano, mga kawayan na natumba. Hmm, may bahay doon. Mm, yeah. As in na kawayan doon.
Sabdo na napan kita, hindi.
Maraming labong. <laughs> Mga kawayan na puro labong. Paligid, kawayan yun oh, kawayan din. Oh, lahat yan, kawayan. Hmm, may ano, labong sa loob. Ayun oh, labong. Nakita ko.
Paggabi, madilim. Wala kang sasakyan. Mag-isa dito. Ay, matatakot ka talaga. <laughs> Oh, may bangin dyan, oh. <laughs> Oh, yung kawayan, oh, natumba na. As in, kawayan. <laughs> Wala kang makita kundi kawayan. May daanan din dyan, oh. Ano-anong kawayan. Hmm, may kambing. Kambingan. <laughs> Ayan, lakad-lakad lang. Lakad-lakad lang. Malayo pang lakarin. Sa dulo ng dulo, duluhan ng kalsada. <laughs> Palabas ng highway. May man dito. May ano ba yun ta? Maingay. Insect na ano yun. Ko alam. Kulisap. Kulitap. <laughs>
Dalusan ta kumato ni kalsada.
Kumaa. Wala naman kasing naglilinis. Ayan o, bangin. Oh.
Operation linis kumato kalsada. Tapno nagdalos.
Sana ah. Ate, nakakabutbutang.
Wala dati ko ano.
Mm.
Pwede na.
Wala nang ano, wala, wala nang tubig yung
Wakal tayo. Eh, parparasan ta sa baba.
hmm. Supay. Matakot. Ah, may tubig kaunti.
Galo dito na eh.
Ayun oh. Oh, may tubig naman pala eh.
Hmm.
Oh, may tubig nga. Oh, tubig. Konting tubig. <laughs> Oh, may ano. Ah, wala nang kawayan dito. <laughs> Ano na. Taniman na ng palay. May baka. Ano baka? Malawak ito ah.
Hmm? Layo pa yung lakarin ko hanggang doon pa oh. Doon sa pinakadulo-dulo. <laughs> Ayan oh. Bukid. May bahay doon oh. Ayun oh. Hanggang doon bukid. Ito yung aking dinadaanan. Palabas sa kalsada. Ang bahay namin doon sa loob-looban. Loob-looban na walang katao-tao. <laughs> Ayan, bye-bye muna guys. Mamaya uli.